At dahil maaga, nagyaya ang mga batuta, madilim pa. Madilim dilim pa. Dito na na, huwag mo nang puntahan yun. Tutulog yung bebeng. <clears throat> Morning, good morning. Madilim dilim pa. Eto na uli kami. Halika na, nak, huwag na yan, 30. Papasok na tayo ito sa loob, oh. Para hanggat maaga pa. <clears throat> Hindi mainit mamaya. May sobra pa naman ang init ng araw pagka ano. Good morning, morning mga kapaupi. Yung dalawang batuta. Halika na. Wow, wag maingay ha. <clears throat> Ang mga batuta natin ang aga mag-exercise. Walking exercise na uli yan. Walk, walk, walk. Dito na. Walk lang ha. Walk lang, walk lang. Madilim na, oh. Madilim pa pala. Madilim, madilim na. Madilim pa. Abawi. Hindi makita ang bunso ko. Hindi kita ang Kuya Oreo. <laughs> Ano na. Post muna natin at madilim.
Dumiretso na ako.
Diretso na. Dilim po.
Paalis na yun eh.
Oo nga, yan na nga, oh. Naghahakot na. Ang aga naman nila ngayon, hindi pantay-pantay ang oras nila.
Kaya nga,
Oreo, dito tayo, yung tambay para maliwanag.
dapat ano ang alis ni Mama punta alas 6, ganyan.
Oo.
Aga.
Ngayon maaga.
Chuchay. Chuchay. Ano yan?
Ah, hindi, magkapatid lang.
Kambal? Ah, tuta pa yan, Day?
4 na taon na.
Ah.
<laughs>
Magkano bili mo isa?
Ano, eto, nung bata ko pa nabili ito, mga 6 months pa lang to si Oreo eh.
Oo.
Ito hindi na, pinaampo na sa akin to.
Yan ang anak mo.
Isa.
Anak-anakan mo na yan.
Oo.
Bakit hindi, ilang taon ka na ba? Di ka pa nagkaanak.
<laughs> Hindi na, wala na ba asawa, paano magkaanak?
Ha? Ay, oo nga pala.
<laughs> Wala na ba asawa?
Wala ka palang asawa. Ba't tayo mag-asawa? Ilang taon ka na ngayon?
40 ba?
Ha? 45 ka na?
Nasa 40 plus na ako.
Ah. Ba't ayaw mo mag-asawa dahil?
<laughs> Huwag na. Yan, ganun din. Oreo! Oreo, wag ka na dyan.
Eh, pares na mukha.
<laughs> Ito, bunso. Ay, panganay yan.
Mm-mm.
Ay, bunso.
Ay, di tuwang-tuwa si kuya niya, si papa mo.
Ayaw niya sa aso.
Ha?
Ayaw nun sa aso.
Oh?
Tapos nung inano ko lang muna na sabi ko may plano akong bilhin. Pero hindi ano, sabi ko. Kasi nga dati, maliit pa kami, may aso kami.
Pero ako may... Oh.
Eh, nakakagat.
Ah, kaya
Ang laki ng ginastos niya dun sa nakagat.
bali dala siya.
Kaya nadala na siya. Ayaw niya na. Pero yung aso niya nasa bahay lang, nilapitan ng bata.
Ah, yun pala eh. Kaya lang, syempre.
Kaya lang kasi syempre, ano mo, may alaga kang aso.